Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At sana panoorin yung buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. Kung hindi nyo man mabuo kahit fifty percent or seventy percent lang ng video ang mapapanood ninyo, at least dun sa part na yon, nakuha nyo na rin siguro yung kaalaman na kailangan ninyo at nagkaroon na rin kayo ng idea kahit papano. At salamat sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Dito sa amin, ano, bumaba ang presyo ng itlog na puti. Yung itlog, yung white egg, yun yung mga itlog ng white breed. Yung mga brown egg, yun ang itlog ng brown breed. Kagaya ng Rhode Island Red, Dekalb Brown, mga ganyan. At saka mga Sasu, ganon. So, kahit yung Australorp nga eh, brown yung itlog niya. So, yung mga white egg, mula nung mainit na mainit ang panahon, nagumpisang bumaba ang presyo ng itlog. At kung titingnan mo, hindi naman bumaba ang presyo ng feeds. Kaya, ibang factor ang nag-influence doon sa pagbaba niya. At meron akong mga topic tungkol doon sa mga factors, no, ng pagbaba ng presyo ng itlog. Nandun sa mga playlist ko, hanapin nyo na lang doon. Kung na, yung mga laging bumabalik dito sa channel ko, alam nila yon siguro, baka napanood nila. Pero kung hindi nyo pa napapanood yon, puntahan nyo yung mga playlist ko about egg marketing. Mapapanood nyo doon, about sa itlog lahat yon. So, kung titingnan mo, no, ma, may mga factor kasi, at hindi ko mabanggitin lahat ha, uh, yun, yun lang nakikita kong factor ngayon na uh, bakit bumaba yung presyo ng itlog dito sa amin. At siguro kahit din doon sa ibang lugar kasi, yung mainit na panahon, nationwide naman yan, di ba? So, yun, yung panahon, isang factor yun. Pag mainit na mainit ang panahon, bibilisan ng mga farmers ang mag-dispose ng mga itlog nila. Kasi, tandaan natin na ang itlog ay perishable. So, brown egg man yan o white egg, ganyan. Perishable yan, madaling masira. Pag hindi ma-dispose ka agad, lalo na kung ang egg room mo or yung stock room mo ay marumi, sarado, walang ventilation, walang magandang ventilation, so madaling masira ang itlog. Lalo na kung hindi mo nasusunod yung uh, all in, ay yung first in, first out. Ibig sabihin, yung production mo ngayon, uh, yun dapat ang unang ma-dispose mo bago yung production bukas. Parang ganun yon, no? So, yung mga farmers, I-dispose nila at i-dispose kaagad yung mga production nila. At lalo na ngayon dito sa amin, no, noon, nung unang panahon, <laughs> nung unang parang nagkukwento na ako, nung una, konti lang talaga ang nag-aalaga ng white breed. Pero ngayon, napapansin ko, parami ng parami ang mga nagbebenta ng puting itlog kasi dumarami yung nag-aalaga ng white breed. So, natuto na silang mag-manage. Kahit backyard lang ang mga yon, at least may natututunan sila tungkol sa management ng layer farm, no? Kaya maraming mga nagnenegosyo na, uh, kahit pa unti-unti ang mga yon, pero marami naman sila. So, duma- lumalakas ang competition. Yun pa ang isang ano no, isang nag ano nakaka-influence kung bakit uh, bumababa ang presyo ng itlog. Kasi ang pre ah, kasi ang presyo ng itlog ay naiimpluwensyahan yan ng demand sa market at saka ng panahon, ng competition, ganyan, no. So, yun ang nakikita kong rason kung bakit bumaba ang presyo ng itlog dito sa amin. Kaya yung feeds, wala siyang kinalaman doon sa pagbaba dahil yun pa rin ang presyo ng feeds. At iyon pa rin naman ang kinakain ng mga layer. Kaya lang, napipilitan ng mga farmers na babaan ang presyo ng mga itlog na hanggang kahit mag-break even na sila para hindi sila masiraan. Lalo kasi mainit na mainit ang panahon, madaling masira ang itlog. Yun yung sinasabi ko doon sa isang video ko nung nakaraan, yung latest na upload ko, no? Yun yung sinasabi kong break even, na hindi lahat doon sa poultry farming ay hayahay, hindi lahat ay may grasya, hindi lahat ay kalugihan, hindi lahat ay mataas ang kita, kundi meron ding break even. So, yun yung sinasabi ko doon. Ngayon, yung break even na yan, alam niyo ang mga farmers, ang gusto lang nila, mapabalik na, mapabalik yung cost of production nila. Kaya kahit na break even, sige na, iginugo na nila yung mga itlog nila. Pero, ang brown egg, affected ba ng pagbaba sa presyo? Depende dun sa lugar. Kasi, kung ang lugar na kinalalagyan mo ay mataas ang competition ng brown egg, edi pwedeng sumunod dun sa pagbaba ng presyo. Pwedeng magbaba ka rin, no? Kasi nga, lalo na kung malaki ang farm mo. Pero, kung kagaya dito sa amin na backyard na nga, kakaunti pa ang nag-aalaga, kasi nga maraming nag- nag-aalangan na mag-alaga ng brown breed, yung lalo na itong Rhode Island Red, no? Kung tatanungin mo, gusto nilang mag-alaga ng mga manok, pero ibang breed ang gusto nila. Gusto nila yung malalakas ang katawan, kagaya ng native chicken, ganyan, no? At mas gusto nila yung white breed, yung layer, no? Yung mga R T L na puti. Yun, kasi sabi nila, sensitive daw itong R I R. Pero tandaan natin na pareho ang mga manok na magiging sensitive sila, mahina ang resistensya nila kung hindi maganda ang management mo. Pero pag maganda ang management mo, kahit ano pang breed yan, kahit anong kulay pa yan, puti man o brown o itim, ang mga yan ay bibigyan ka ng magandang produksyon. Magiging masaya sila kung aalagaan mo silang mabuti. Kasi dito sa ano, dun sa ma-, yung management na sinasabi ko, siyempre inuulit-ulit na lang natin to, no? Siyempre mula dun sa feeding management, lighting management, sa water, yung biosecurity. Kung yan ang mga ano, nagagawa mo ang mga yan, alam nyo, magiging masaya ang manok at magbibigay yan ng magandang produksyon, magandang quality ng itlog. So, ang advantage ng, uh, brown egg, kung ikaw ay nasa probinsya at ik-, <laughs> kaunti lang kayo nag-aalaga, hindi bababa ang presyo kahit bumaba ang presyo ng puting itlog sa market. Yung brown egg, mananatili ang presyo niya kasi bukod sa special, no? Bukod sa unique ang brown egg nga kasi dahil tinatawag nilang organic yan. Pero ako hindi ko tinatawag na organic egg yung mga itlog ng Rhode Island Red ko kasi nga, ah, hindi naman certified. Kung organic na tatawagin mo, dapat may certification ka na yun ay organic talaga. Kaya ang tawag ko sa mga itlog ng Rhode Island, ng R I R ko ay healthy eggs. Kahit yung mga native, uh, eggs ko, healthy eggs yung mga yon. Although sila ay nakakainom ng mga oregano, uh, malunggay, guava leaves, at paminsan-minsan na barley kung meron akong available. Pero tinatawag ko pa rin silang healthy eggs kasi, ah, hindi ko masasabing organically produced sila dahil pure feeds ang ipinapakain ko. Ganon. So, hindi ko naman alam kung anong ginawa nila dun sa mga materials, raw materials ng feeds, no? Dun sa pinag-, pinanggalingan na plantasyon. Kaya, organically produced kung alam mo na ikaw yung nag-produce ng kinakain nila na walang mga pesticides o kung ano-ano pa. Yun. So, healthy eggs. Kasi at least, di ba, may mga, ah, hindi sila nagte-take ng mga synthetic meds. Kaya, pwede mo pa rin i-retail yung itlog ng brown, na brown. Pwede mo pa rin i-retail yun. At saka lalo na kung kakaunti naman ang production mo, kakaunti ang alaga mo, eh, ah, alangan namang i-wholesale mo pa, di ba? So, retail price ang pagbigay mo. Kasi, yung mga produ-, yung mga produced mo, no, yung mga produced egg mo, ay pwede mong i-P two P. Hindi kagaya ng mga malalaking farm na kailangang habulin nilang i-dispose yung itlog nila kung saan-saang mga lugar kasi nga masisiraan sila pagka hindi, di ba? So ka-, kahit, kahit break even na sila, okay na lang. So Itong brown egg, pwedeng P two P. Kontakin mo ang kapitbahay mo, ang kamag-anak mo, kaklase, kaibigan, lahat ng K K K mo. So, ngayon nakaproduce ka, o ilang tray ang kukunin mo, ilang piraso, mga ganyan. Ma'am, bukas meron ka na namang iipunan na iba. Ganon, di ba? So, so, yun yung advantage niya. Kaya, maganda rin ang brown breed na aalagaan mo basta nasa lugar kang tama. At maganda rin na obserbahan mo yung paligid mo, obserbahan mo yung mga nasa paligid mo kung ano ba yung interest nila. Interested ba sila sa white egg lang o mas, mas preferred nila yung brown egg? Kasi kahit na mura ang white egg, mas marami, mm, ay, ang ingay nyo naman. Kasi kahit mura ang white egg, marami pa rin ang may gusto ng brown egg. Kasi marami na rin health conscious. Kaya kung naobserbahan mo ang paligid mo, eh, medyo ayaw ng mga tao na mag-alaga ng Rhode Island Red dahil nga sabi nila sakitin daw, sipunin, sensitive, ganyan. Eh di ikaw ang mag-alaga. <laughs> Para wala kang kakompetensya. Di ba? Ikaw, uh, solo mo ang market. O kung may kasama ka man, o dalawa, dalawa lang kayo sa market, tatlo lang kayo sa market, <laughs> mga ganon, di ba? <laughs> So wala kayo masyadong kaagaw. Kung yung puti, okay naman yun, no? Pero kung kaya mong ano, kaya mong makipagsabayan, makipag-compete, kasi alam niyo na ang negosyo, competition yan. So kung kaya mong makipag-compete, kaya mo yung pagbaba at pagtaas ng mga presyo ng itlog na puti, kaya mong buhatin lahat yon, edi go, di ba? So yun yung ano, basta yun yung advantage ng brown egg doon sa market kaysa doon sa white egg. So sana nagkaroon kayo ng idea ulit, no? Nagkaroon kayo ng kaalaman. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share ng mga video at itong channel ko. Patuloy sanang subaybayan ito at patuloy sanang i-share para marami pang matutulungang mga tao na nangangailangan ng sagot ng kanilang mga tanong tungkol sa poultry farming. At sana pagpalain tayong lahat.